Ayan, sobrang traffic mga idol. Kumusta, kumusta kayo dyan? Tayo sa Malolos ngayon, sobrang traffic. Ano ba yan? Traffic tayo. Ayan, traffic, traffic. So what's up, what's up? Para naglalakad lang tayo. Ayan, sobrang traffic. So what's up? What's up, what's up mga idol? Traffic talaga. No, it's traffic, traffic. Anong nangyari traffic? Ang init na, alas otso pa lang. Kumusta, kumusta kayo dyan mga idol? Here the Boss Philip Vlog. Ano, traffic. Hindi na nawawala ang traffic dito. Traffic, traffic.